Hello mga ka-farmers, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon meron akong good news dito sa ating mga alagang White Leghorn. So ito yung mga pure na White Leghorn natin na na-breed. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung good news. Alright? So yan po ang good news ko mga ka-farmers. Ito yung mga White Leghorn natin na papuro o pure na White Leghorn natin. Meron nang nagsimulang mangitlog. So ito, kukunin natin. Yan. First drop na itlog ng ating White Leghorn. So good news ito dahil ngayon ay meron nang nagsimulang mangitlog, at kapag merong nagsimulang mangitlog ay meron ding kasunod niyan. So susunod na yung iba na mangingitlog. Alright. So yan sila. Ito naman yung ating papalahiin. So pwede nating i-cross ito sa mga barred rock. Ito yung matagal ko nang inaantay na makaproduce ng mga White Leghorn na pure para i-cross sa mga barred rock natin. So yan sila oh. So hindi pa ito napapakain natin. At ngayon ang ipapakain natin sa kanila ay may halo na. Alright, so papakainin muna natin. So ito yung patuka mga ka-farmers. Ang main na patuka pa rin natin, ingredients dito sa ating mixture ay yung GMP4 breeder pellets pa rin. Pero mapapansin nyo meron ng kulay dilaw. So hinaluan ko ito ng crack corn. Ngayon pa lang sila nagsisimulang, ngayon pa lang tayo magsisimulang magpakain ito na hahaluan natin ng crack corn. So hahaluan natin ng crack corn dahil medyo malamig talaga yung panahon at kinakailangan ng manok natin na yung mapapanatili nila yung mainit yung kanilang katawan. So yung crack corn ang nagbibigay ng init ng kanilang katawan at nagpapaitlog din ito ng mga manok. Kaya ito yung ihahalo natin. So konti lang yung nilagay natin muna dahil konting crack corn lang muna. Naka-apat na tangkal ako nito at saka isang tangkal lang ng crack corn. So konti lang yung ilalagay natin. So mapapansin nyo, isang tangkal lang yung inilagay ko. So yung isang tangkal ay good for 5 pirasong manok lang. Pero ito, 10 yung meron dito. Pero ang napansin ko kasi nitong lately mga ka-farmers ay hindi maganang kumain yung mga manok na ito. Kaya sinimulan kong mag-mix. Nag-mix ako ng GMP at saka yung Integra. Hindi pa rin nila maubos-ubos, hindi sila agad kakain. So ito na naman ang isa sa mga mixture ko. So crack corn yung inilagay ko at sa tingin ko ay magana naman kumain yung mga manok na ito. Dahil nung una hindi ganyan sila kumain. So paisa-isa lang. Pero ngayon nasa isang grupo na sila. So hindi pa isa-isa na lang yung kumakain sila. So at least ngayon ay meron na tayong isang advantage or nakikitang advantage sa pagbibigay nitong patuka na ito. So siguro yung di na nila gusto yung plain na GMP 4, kaya ito humanap ng ibang putahe. So meron palang dalawa ditong yung mga mata nila, oh, parang kinagat yata ng lamok. So yung isa, hindi naman namamaga, pero makikita mo parang sumingkit yung kanilang mata. So isa din yan sa problema ko noon dahil hindi maganang kumain yung mga manok na ito. So pupurgahin ko sana ito kahapon, kaso nagpaligo tayo ng mga breeders natin yung iba. So hindi natuloy. So nga sa mga susunod na araw na lang, kailangan ko itong paliguan tsaka purgahin at i-maintain natin yung patuka na binibigay na GMP at saka itong crack corn. Alright. So hahayaan muna natin yan. Ito yung itlog nila. At least buena mano ito dahil meron ng itlog. So maliit pa lang ito, siguro peewee or small yung size nito. At ito yung tubig nila. So mamaya para ma-bacterial flushing natin ito, mamaya ko na yan ibibigay dahil hahaluan ko yan ng antibacterial para flush out yung mga bakterya sa katawan nito bago natin mapurga, para bumalik yung kanilang ganang kumain. Although maganda naman yung pangangatawan nila, pero iba pa rin yun talaga yung mas ganadong kumain. Yung kakabigay mo lang sa pagkain, pag lingon mo ulit, ubos na. So itong instance na ito ay nung una, hindi ganun ang pangyayari. Pero ngayon sa tingin ko baka maubos na nila. So <laughs> yung kinakain nila mostly, makikita nyo konti na lang yung crack corn talaga. Yung crack corn yung inuuna nilang kainin. So ang matitira niyan, yung GMP. So lahat ito ay babae, 10 piraso. Pero paglapag ito sa lupa, paglagay natin sa breeding pen, tsaka na natin ito lalagyan ng roosters. It's either Barred Rock, Rhode Island na ihahalo natin o i-breed dito. Pwede naman din yung White Leghorn, pero magdadepende lang mga ka-farmers. Alright. Ito naman yung parents dito sa kabila. Ito yung parents ng ating mga pure Leghorn. So di pa natin nababa sa lupa. So sa tingin ko gumaling na yung kanilang mga sipon. At ito, kumakain sila. Yung binibigay natin sa kanila, yung same na binibigay natin na GMP4 na nakahalo yung crack corn. Tsaka hinaluan natin ng sapal ng niyog na binasa natin sa tubig. So dahil marami tayong sapal ng niyog, ay hahaluan natin. So mangingitlog sila mga ka-farmers dito lang sa sahig ng brooder nila at hindi naman nila tutukain at hindi naman nila maaapakan. Kaya pupulutin lang natin dyan sa kanilang sahig yung magiging itlog nila.
So ito ay sa mga breeding seasons na lang natin ito i-breed ulit na makapagpalabas tayo ng mga pure white leghorn. So yung mga itlog nito ay binebenta natin for table eggs lang muna. Kahit may roosters, pero yung roosters na yan ay babad sa breeding, kaya ang tendency niyan, mahina yung similya. So not good for incubation. Alright. Kahapon mga ka-farmers, nagpaligo tayo ng mga manok, itong mga black australorp natin at saka itong mga white leghorn, yung nandito sa kulungan ng baboy. So nilinis natin yung kanilang kulungan sa ilang buwan na hindi natin nilinis. Kahapon ko pa nalinis, tsaka ito, napaliguan na natin. At kulang na lang dito is pagpurga. So papakainin muna natin ito ng feeds, pero sa mga susunod na araw ay pupurgahin na natin ito. Love. So ito mga ka-farmers, yung mga black australorp natin dito. Yan yung ating rooster. So maganda lang talagang pagmasdan yung kanilang kulay. Pero yung iba wala nang balahibo sa buntot, gawa ng tinutukan ng iba. So ganito lang kalaki yung space nila dito. Hindi naman sila nag-aaway. So yung minsan nangingitlog sila dun sa gilid. So yung pinapakain natin, dinagdagan din natin ng crack corn. So hindi pa tayo nakapag-breed nito, papahinga muna natin para maganda yung fertility kapag nag-breed na tayo. Alright. So dito naman yung white leghorn natin na mga manok. Yan. Gutom na yan. So itong mga white leghorn natin, meron tayong 9 na pirasong inahin dito. Dalawa dito yung kal na binigay sa atin ng kaibigan. So pure na leghorn talaga yon. Yung dalawa na binigay sa atin ng kaibigan. So yung 7 dito is sariling breed na natin. Yung rooster naman, yan yung Orpington Blue, yung abuhin na kulay. So napaliguan na rin natin ito. Bago na rin yung kanilang beddings dito. So gumamit tayo ng rice hull. So ang kagandahan dito mga ka-farmers, ngayon ko lang na pansin na talagang tatagal itong rice hull. Di kagaya ng wood chips na siguro 2 or 3 buwan lang ay wala na, di na talaga pwedeng ilagay dito. So itong yung una na nalagay ko na rice hull ay umabot ng 5 buwan bago natin napalitan. So ganun sila kaganda ilagay dito sa beddings.
Alright. So ayan mga ka-farmers, dry feeding lang yung pinapakain natin dito. So ang purpose ko din yan kung bakit dry feeding ay para hindi makatuka at hindi makapalo ng ibang mga manok, itong mga malalaking manok, itong mga asil. Dahil kung wet feeding yung ibibigay natin, magkukumpulan lang yung pagkain sa isang part. So ito, at least sa ganitong pamamaraan, nakaspread yung pagkain nila. So hindi makakahabol yung ibang manok o hindi makakapalo doon sa ibang manok, especially itong nabubuli talaga dahil medyo malayo yung ibang patukan natin. So makaka-adjust yung mga manok na nabubuli. So ayan. So yan, meron pa rin pailan-ilan pero ayos na yan dahil nakakatuka naman yung iba. So yung iba pala dito mga ka-farmers ay binenta na natin yung kasama sa per kilo. Ito na lang mga tinitira natin dito is yun, ito yung mga gagamitin natin. Ito yung mapapakinabangan pa natin. Alright.